Ayun mga boss, magandang araw po. Ito po ako sa isang island, Batangas. Nagpi-fishing po ako dito. Pakita ko lang sa inyo yung lugar. Ngayon, merong lumang grotto dun sa taas na sinasabi sila. Kaya din ako nakapunta dito sa lugar na to para puntahan yun. Eh, siguro nung mga nakaraang nakalipas na taon, siguro ito eh puntahan din ng mga turista or mga bisita para puntahan ng grotto. Kaya aakyatin ko yung grotto. Papakita ko sa inyo. So makita niyo yung mga gamit ko pang bingwit. Tapos, nakikita niyo hagdanan pataas. Pupuntahan natin yun, akyatin natin yung grotto.
Wala ako sa tubig ulit. Ang init.
Makita niyo yung mga baitang ng hagdan dito.
Malalim eh. Yan ba, walang malilim dyan?
Doon tayo nanggaling sa baba. Ayun yung hagdanan dito na ginawa. Siguro matagal na panahon na rin itong hagdanan na to. Kaya, makita niyo, papunta siya doon. Summer ngayon kaya tuyong-tuyo yung bundok. Mainit. Hindi ko pa nakikita tong lugar na to. Ngayon ko lang to napuntahan dito. Ewan ko kung ano yung sinasabi ng grotto dito. Medyo mataas na rin ang makit natin. So makikita nyo, napakalalim na, bangin na. Oh, dito pa lang parang tatanaw ko na yung grotto na sinasabi ng mga tao dito. Ito nga siguro yung dating inaakyatan dito, pinupuntahan.
Pero ngayon, parang wala nang napunta dito or wala nang umakyat dito sa grotto na to. Wala. Siguro dati, ito siya guys, oh. Sabi nila dati marami daw napuntang mga turista dito para bisitahin tong grotto na to. Siguro nag-aalay ng kung ano-ano, naglalag bulaklak, mga sampagita, kandila. Pero makikita nyo, yung kanyang pinagtatayuan bato, sinadya yan, ginawa yan talaga, kasi sinemento. At saka yung rebulto, ano na, luma na. Biyak-biyak na rin. Pero yung makikita niyo yung paligid guys, nandito sa gitna, sa taas ng bundok. Bundok na bundok yan dito. Makikita niyo. Nandito hanggang doon. Nasa bundok yan dito. Ayan. Tapos, wala na rin masyadong tao. Noon siguro may bakod to dito kasi may harang. Narangan nila. Ayun yung nakalagay. May pangalan siyang Ben. Diyan, hindi ko alam kung ano yun. Tapos ngayon, may mga naakyat dito paminsan-minsan siguro. Yan, nagka-camp sila dito. Dito siguro sila nagtatayo ng tent. Ayan, may mga space dito. Ito, may mga space dito. Tapos may mga nagluluto dyan. Ayan, kung nakikita, may nagluluto rin dito. Siguro pinupuntahan din talaga nila to. Makikita may lutuan dun. Pero bukod dyan, wala ka nang pupuntahang lugar dito, hanggang dito lang. Wala nang ibang daanan. Ayan, babalik ka na lang din pag ganun. <clears throat> Ayan, ito siguro yung sinasabi nilang grotto dito sa taas. Ano? Our Lady of Fatima. Ito yung pinaka, pinasadya siguro ito daanan. Siguro dati kasi sikat tong lugar na to. Punta ng mga tao. Pasyalan. Ngayon, wala na. Kasi maano na yung lugar. Dami ng tao. Ano. Ayun mga guys, mga boss, hanggang dito na lang yung ating vlog. Nakita ko lang sa inyo yung lugar dito. Kaya maraming pasalamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod lang po.